Ito guys, napasabak na naman sa kainan guys. Yan. Ang sarap niyan. Um, isang kama platong kanin at saka sabaw. Yan. Saka tubig lang guys. Ah, yan pa. Ito na. Ah, diba? Sarap niyan guys. Yan ang ano ko, linuto ko sa butter. Kaya apat na klaseng seafoods yan guys. Kaya sana ay mapanood nyo hanggang dulo ng video ko. Ah, uh, kaya napakadali lang lulutuin, pero napakasarap guys. <laughs> Ah, napasa kaya napasabak ko sa kainan na naman. Ah, talagang ano talaga, wala nang hahanapin pa. Ah, panoorin nyo guys hanggang dulo. Ah, diba? Ito na guys. Magandang araw, welcome to my YouTube channel. So guys, sa araw nito may mayroon na naman akong pagkaabalahan. Magluluto na naman ako ng seafoods. Yan, hipon. Yan. Ang tahong at saka uh, talangka. Ah, talangka ba? <laughs> At saka ano, pusit yan guys. Oh. <laughs> Talangka ba yan? At saka pusit. Ah, yan guys. Parang nakalimot-limot ko ng mga pangalan. Ayan yan guys. Gisa ko na sa, sa butter. May butter siyang kasama guys. Pero mayroon pa yan siya guys na gulay. Hindi ko lang eh, ano pa, hindi ko na uh, na video ang gulay ko. Ah, yung gulay ko na, no? Binidyohan ko na siya pag luto ko na sa mainit kanina na tubig. And guys, uh, slicein ko muna yung pusit. Ayan. Pabilog yung pag-slice ko. Uh, para madali naman siya kagatin pag medyo ano, pag hindi siya buo. Pag buo kasi guys, mahaba, uh, malalaki. Oh, di pa naubos yung black niya. <laughs> Pero hugasan ko pa naman yan siya guys. Uh, dinano ko na muna siya, gin-slice ko muna. Oh, ito na, si Romel. Ito na yung request mo, pusit. Pusit na naman. Ah, pero bago po ang lahat, uh, shoutout muna kala si Romel sa kantin ng Unilab, saka si Risty Boy, Charis, at saka si George. George, at saka sana mapanood nyo to. Ano? Ang sarap niyan. Ah, sana ay magustuhan nyo to. <laughs> Sana ay ma-appreciate nyo ang videos ko. Sa ito, diba? Ah. Shout out sa inyong lahat ha, sa lahat mga kasamahan ko, sa mga nanonood po, sa mga nakapanood po. Uh, shout out sa inyong lahat. O, nawalan kami ng tubig guys. Oh my God! <laughs> Hindi nagbabayad yata. <laughs> Oh, pero sabi ng ano ng misis ko, nagbayad naman daw kami. <laughs> Ah, yan oh. Pero nagtabi ako ng tubig na kasi papakuluan ko yan siya guys. Pero wala, ayan. Oh, salamat, merong nagkaroon ulit ng tubig, pero ang hina. Uh, linisan ko muna yan yung ano, yung pinutol-putol ko na pusit guys, yung cut ko na pusit na pabilog.
Hmm. No, nawawala, ginawala. Yan, ang hirap talaga pag walang tubig guys. Kaya, oh, yun, naputol na naman. Oh, yan, mabuti nakakuha ako ng tubig. Yan, pakulo ako ng tubig. Kasi lubog natin yan sila. Pag kumulo na yung ano, pag kumulo na yung tubig. Ayan. Guys, maghintay tayo ng ano, ilang minutos para kumulo yung ano, yung, oh, lagyan ko ng magic sarap para yung natubugan natin mamaya ng mga seafoods, pwede natin gawing soup. <laughs> Ha? Malinis naman yan guys. Kaya, oh, pakuluan ko muna ha, mga ilang uh, minutos. Pagkulo niyan, ilubog na natin yung mga ano. Oh, yan guys. Nawalan kami ng wifi. <laughs> Kaya bumaba yung mga anak ko, <laughs> nandito sila sa baba. Kaya pag walang wifi kasi, yan, nag-ipon-ipon kami lahat. Yan. Ano, pamangkin ng misis ko, yan. Nagpasyal siya dito sa amin. Kaya ito, nandito sila lahat sa baba. Oh. <laughs> Ito na guys. <laughs> Yan, kumulo na. Ay, balik tayo dito sa ating niluluto. Mamaya na yung advertise. <laughs> Ano ba? Oh. Unahin muna natin yung ano, yung atin na hipon. Yan, kalahati yung hipon kong binili kanina guys. May kalakihan lang naman yan. Okay. Na medyo pagpula niya, tanggalin naman natin. Ikuha natin sa ano, mangkok. Di ba? Para paggisa natin mamaya, ano ba? Kunting ano na lang, kunting balabaliktad na lang, luto na. <laughs> Ah, kasi na ano na siya, na luto na siya sa kuha na tubig, na kumukulong tubig, ha? Hmm. Ano naman susunod natin dito pagkatapos nito? <clears throat> Ha? O, ito na ang masunod natin. Yan. Alimasag yan guys. Yan, apat na piraso. Yan, katamtaman na ng laki. Sabi mataba daw itong alimasag. Pero hatiin natin yan sa guys mamaya pag in, ano na natin, pagigisa na natin. Yun. Um, pumula na. Pag pula niyan mamaya, ano, luto na yan, di ba? Kuha na natin yan. O, hatiin natin yan siya mamaya, paggisa na natin. Ano? Yung ano niya mamaya, yung sabaw niya mamaya, gawin natin soup niyan, lagyan natin ng konting miswa. <laughs> Masarap yan sa guys kasi meron na siyang ano. Lagyan ko na ng ano, magic sarap oh. Ito guys, ang masunod natin, pusit. Yan, kunan mo natin, tanggalan natin ng kuan. Oh, may tumalon pa. <laughs> Ayaw magpasama. <laughs> Sama natin yan. Yeah. <clears throat> Yeah. Excuse me po. <clears throat> Excuse me po. Yeah, oh, yan. Mamaya maya konti guys. Ano natin yan? <laughs> Kain na natin ulit.
Talagang mag-ingat-ingat tayo ngayon guys sa mga ano, kaya uso ngayon na ubot sipon. Kaya konting ano lang, uh, sinisipon agad at saka inuubo. Kaya ganun talaga. Kaya konting ingat lang guys. Uh, ito na. Di ba? Konting kulo lang, oh, yung luto na nga din, oh. Di ba? Pag ano, konting ano lang yan siya, pag uh, ano sa mga kumukulong tubig, uh, mamaya-maya pwede na siya, oh, di ba? Oh. Kung masunod na naman yan, yung ano natin, yung ating uh, tahong, pagka, pagkaahon natin ng ano, ng pusit, di ba? Uh, ha? Kaya mabilis, mabilis natin na igasa yan mamaya guys, kaya pagkakuha natin yan. Oh, di ba? Oh. Oh, sunod natin yung tahong, tahong na naman, yan, di ba? Oh. Tanggalan na natin ang sabaw yan, yung tubig. Uh, tumutubig din kasi yan eh. Kaya dumadami yung ano natin, dumadami. <laughs> Kunti lang tubig ko lang nagay na, dumadami na. Oh, kunting balabaliktad lang yan, eh, luto na rin. Ha? Oh, ito na. Iahon na natin. Ha? Iahon na yan. Yan, di ba? Oh, luto na eh. Pagbuka niyan kasi, luto na yan. Kaya mabilis lang to. Ah, akala ko iahon na. <laughs> Di ba? Oh, ito na, iahon na natin. Ah, para magpagisa na tayo. Oh, luto na rin yan yung ano natin, yung tahong. Ah, ang sarap niyan guys. Talaga namang yung pag ganito din ang ulam ko palagi. Kung hindi tumataas ang B P ko, iwan ko lang. <laughs> Pero control lang, control lang sa kanin guys, sa, sa, sa kain. Huwag naman masyadong marami. Ha? Oh, ito guys, ah, hatiin ko tong ano natin, yung alimasag. Kaya ang bilis talaga tumaas ang ano mo dito, ang B P. Kaya dapat control din ang kain. Kaya huwag namang damihan kain, di ba? Hindi naman ako, ano, di ko naman, pag ano to mamaya, ang dami nito eh. Kaya hindi naman marami ang kinakain. Yan guys, yun, ang patatas guys. Yan, di ba? O, ilagay natin ang patatas. Kasama yan. Masarap yan guys. Paggisa mamaya. Kasama din natin yan sa paggisa. Kaya, kuwan din yan. Uh, dagdag, uh, ano din yan, sarap. <laughs> Paborito ng anak ko yan guys, patatas. Kaya sinamahan ko siya ng patatas. O, di ba? Kaya okay, okay yan. O, may tumalon pa. <laughs> Ayaw magpasama. Ito na guys, mag-isa na tayo. O, apuyan na natin. Painitin natin yung kawali. Ha? Parang maliit yung kawali ko guys. Kaya marami itong lulutuin ko. Yun, o. Ba? Kuhan yung butter. Masarap ng kuhan pag ginisa mo sa butter. Kaya lang yung, ang ano natin dito, ang B P natin, ang bilis din. <laughs> Pero control lang sa kain. Ito na guys. Ito na, lagyan natin yung bawang. Ang dami yung bawang ko guys. Yung lagay, yung ano ko.
Tapos yung sibuyas, marami din yung sibuyas yung din ano. Kuwan tayo ngayon, babawi tayo ngayon kasi medyo mura-mura pa yung sibuyas. Pagdating na naman ng December, mamahal na naman yan. <laughs> Oh, ito na guys. Kuwan tayo ng ano, ng sibuyas. Yan. May uh, karamihan ng sibuyas yung lagay. Masarap kasi pag marami sibuyas. Ha? At saka bawang. Sarap. Oh, may ano mag guys, lagyan ko na ng sili, yan oh. Apat na pirasong sili yan guys para mayroon siyang kunting kurot. Oh, lagyan natin ng cubes, di ba? Para malasa na talaga. Ha? Oh, oh, sarap na sarap tayo diyan kahit wala nang ibang ano diyan, pwede na yan mamaya. Oh. Lagyan natin tong ano, ah, hipon. Ha? Mm, oh, parang puno na hipon pala. <laughs> Kalahating kilo kasi yung hipon ko guys. Kaya oh, ito na, lagyan natin yung ano, pusit. Oh. Ba, parang ano na. Hmm, parang ano na siya guys, isa i, linipat ko niyan siya guys sa medyo malalaki-laking ano, ah, malaking kawali. Ha? Ito ilipat natin sa medyo malaki-laking kawali. Ayan, linipat ko yan sa guys kasi parang hindi talaga siya magkasya. O, lagyan natin yung ano, alimasag. Yung sabi ko kanina, ano, yung pagkabanggit ko kanina sa alimasag. <laughs> Kalas-kalas ba? Ano ba? <laughs> Kalas-kalas ba to? Tawag niya. Anong tawag nito sa inyong ano guys, sa inyong lugar? <laughs> Ito na guys, lagyan natin ng ano, ah, tahong. Yan. Ang tahong. Pero ang tawag sa amin, ang tahong sa amin green shell. In English lang. <laughs> Oh, yeah.
Oh my
Pwede na yan, oh. Kahit uh, ano na yan eh. Ba? Pero lagyan pa ng ano niyan, paminta. Pitik-pitikan natin ng paminta guys. Tsaka konting halo-halo lang. Tapos pwede na yan. Wala namang ibang halo niyan eh. Oh, uh, yung ano pa pala, yung patatas, i-ano natin yan mamaya. Sa, ihalo muna na, ilagay natin muna yung patatas. Baka, yung patatas kasi luto na rin yon. Kaya wala nang pag ano nun. Pwede na nga siya papapakin eh. Ha? Oh, yun, patatas, lagay na oh. Luto na rin kasi yan. Pina, sa, pinakuluan ko rin kasi yan. Kasama na rin sa doon sa <laughs> pinakuluan ko guys. Ah, di ba? Ang sarap pag mayroong patatas eh, oh. Oh, tapos kung mayroon pa sanang ano, yung mais, kaya lang di ko nalagyan ng mais. Ah, over na sa sahog. <laughs> May patatas na, may mais pa. Tapos kung paglagyan ko pa ng mushroom, parang oh, ang dami ng sahog. Di ba? Kaya ito guys, lagyan ko na ng paminta, tapos okay na yan. Ha? Oh, lagyan natin ng paminta. Uh, di ba? Oh. Para may konting ano siya, uh, yung malanghang siya konti kasi doon sa sili nga apat na piraso nga gano'n ako guys. Ha? Hindi ko na siya kinuha pa ng ibang kung ano-ano pa yung pinaglalagay ko, di ba? Yun lang, kaya simple lang, pagkadali ano lang, kunting ano lang yung hinalo ko. Basta't nagisa ko lang siya sa butter, okay na. Di ba? <laughs> <laughs> Kasi maano siya, ma masarap siya pag nagka, nagisa sa butter. Kaya yun ang ano. Di ba? Okay na oh. Ah, pwede na. Oh, umpisa na natin yan guys. Isalin na natin sa mangkok, ah, sa plato yan oh. Oh. Di ba? Ah, ayos na yan. Oh, isang ano, isang kawali. <laughs> Tansya ko lang kinuha ko guys kasi mahirap na. Kasi baka dito yung ano natin, tumaas ang B P. Yan ah. Oh. Pero marami pa rin nakain ko guys. So isang platong kanin, yan. Saka yung yun, no, yung sabaw niya guys, nilagyan ko ng miswa. <laughs> Saka tubig lang, yan, tubig. Ah, di ba? Oh. Bago ang lahat, dasal muna guys. Okay, ito na guys. Uh, umpisa na natin. Oh, yung hindi pa nakakain, pwede na rin sumabay guys. So, unang subo para po sa inyong lahat, yan no. Pusit, ang paborito. <laughs> Ang sarap. Oh, di ba? Ito na si Romel, yung pusit na sinabi mo. <laughs> Pero mayroon pang ibang halo, yan, oh, ang ano. Di ba? Hmm. Sarap niyan, guys. Kahit yan lang, yung tahong na yan, okay okay na yan. Maliit lang yung tahong kong uh, binili guys. Ano lang yan, kalahating kilo lang. <laughs> Pang ano lang din, pandagdag. Ah, ay, wala na ako ibang ano, sabi ko, parang na-miss ko yung ano, ah, na-miss ko yung seafoods ah. Seafoods na naman. <laughs> Ha? Kaya, yun. Ayun ang naisipan ko ng lulutuin guys, seafoods. Uh, sabi ko, yung ano, yung, ah, talangka pala, yung nabanggit ko na talangka pala yun. <laughs> Yun yan, di ba? Yung alimasag. Diba? Sabi ng iba tawag niyan, talangka. Uh, hindi naman siya, ano, katamtaman lang din, hindi naman siya, ano, na, kaya lang wala na siyang masyadong aligi. Kasi siguro matagal nga nahuli na to. <laughs> Nakalagay lang sa freezer, di ba?
Oh my God!
Kaya yung aligi niya, medyo lusaw-lusaw na yung mga aligi niya.
Wow!
Ah, kundi katulad yung mga bagong huli mo talaga, ang aligi niya, makuan talaga. Lalo pag mga matataba. Ah, pero sarap na sarap pa rin ako. Kaya sa oh, ito pang lalo tong sabaw, nandito na yung lasa niya lahat sa sabaw, guys. <laughs> Kaya subukan nyo rin guys magluto ng ganito. Kung sino po yung naka-appreciate ng ano ko videos ko, sana naman guys. Yung ano, pa-share ano naman guys, pa pa-share naman kung pwede. Ano ba? Kung pwede lang naman. At saka pa-subscribe naman sa YouTube guys. At saka sa page ko guys, pa-follow na lang din kung pwede. Ha? At sana ay magustuhan niyo tong videos ko. Uh, every Saturday naman guys. Minsan nga pinag-iisipan ko, sabi ko titigil na kaya ako sa pag ano, sa pag-vlog kasi every Sunday lang naman ang pag-vlog ko eh. Diba? At saka ano, kaya lang iniisipan ko rin, uh, kasi nagluluto lang naman ako, kaya i ano ko na, isama ko na din sa pag-vlog sabi ko kasi wala namang ginagawa. Pag Sunday nakaupo lang naman, 'di ba? Parang libang-libangan ko na lang din ang pagba-vlog. Uh, in case na ano, in case na medyo ano na, <laughs> ah, uh, hindi na maka, ano, makapagtrabaho na matanda na talaga, di ba? O, kundi meron ako nga, ano, masilip-silip na mga dating videos ko guys, kahit hindi naman kumikita, kasi hindi naman talaga ako kumikita guys sa pagbi-videos ko sa ano ko. Kasi konti lang naman yung nagano sa akin, nanonood, walang ano, di ba? Kaya wala talaga, sabi ko eh, sa iba nga, ang dami nagmi-message sa akin, oh, ma-, kumikita ka na ba? Mayroon ka bang kinikita sa pagbi-videos mo? Sabi, ay sabi ko, ano ba to? Hindi ko pa naman na, ano, may kumikita agad. <laughs> Yan ang hirap, ang hirap talaga guys. Pag nagbi-videos ka pa lang, ay marami nang nag, ano, marami nang nagmi-message nga kung kumikita na ba. <laughs> Kaya makikita naman guys sa ano, sa kung si, uh, konti lang naman ng mga nag-subscribe, nanonood, wala naman talagang ano, kikita. Para ano lang naman to sa akin, parang libang-libangan na lang din kasi every Sunday lang naman to. At sana eh, ano, ma, kung ano, mapanood nyo rin, di ba? O, eh, kung ano, kung mapanood nyo rin ako, eh, salamat, di ba? <laughs> Nasa inyo ang pasya guys, kaya wala naman akong magagawa. <laughs> Tuloy-tuloy lang ang buhay natin, kaya ganito lang talaga ang ano natin. Ah, parang libang-libang lang din ba sa buhay, di ba? <laughs> Oh, pa-, parang ano, parang napasarap kain, di ba? Nabubulunan na. Ah, ayun, tubig muna tayo guys. Oh, subukan nyo guys pagluto ng ganito, masarap talaga. Kahit gano'n lang, kahit paunti-unti lang, ano naman masyadong marami, gano'n, pag niluluto kang ganyan, pa, pakunti-kunti lang, mga tiga one fourth, yan, di man, mga dalawang pirasong mga ano, tapos eh, basta't matikman mo lang yung ano, yung luto na ganyan, masarap, masarap siya guys. Kung ano na naman talaga, hindi naman makaubos ng five hundred kung ano lang, magluluto ka naman ng pakunti-kunti lang naman. O, siguro mga palagay mo, mga four hundred, ganon. Di ba, magkano lang naman yan yung ano mo. Uh, at least matitikman mo ba yung mga ganyan mga luto, di ba? Ay, ma-, ay masarap pala, di ba? <laughs> O, ah, para makuan ka, di ba? O, hindi naman sa paramihang luto, di ba? Uh, mahal to, hindi, hindi naman sa mahal guys. Uh, meron nga akong napanood na ano, sabi, sabi, uh, kalimitan daw eh, hindi nakakakain ng ganyan. Nako, kalimitan sa mga mahihirap nga eh, mga ganyan yung mga kinakain. <laughs> Di ba guys? Eh, kasi hindi naman ano talaga, hindi naman maramihan yung bilhin mo, di ba? Konti lang. O, di ba? O, ito, ubos na. O, naparami akong kain yan, no? O, nagpapapak pa ako niyan. Ah, oh. Kasi gustong-gusto ko talaga yung ano, ganyang ulam, eh, seafoods. <laughs> Kailangan na-estimate ko rin yung kain ko, mahirap na guys. Kaya sana eh, ma ano nyo to, ma-appreciate nyo yung videos ko. Ano, ah, sana eh, ano nyo ako, ay mag-share nyo na lang din, di ba? O, ito na. O, may natira pa ko guys. Eh, ang natira ko eh sa kanila lang din. At least meron pa, <laughs> meron pa sa kawali nga din. <laughs> O, ito na, busog na. Uh, ako'y magpapaalam na sa inyong lahat. Uh, God bless you all. Uh, magpapaalam na. Uh, sa sunod na videos ulit. Bye-bye.